Ang aming pakay ay marating ang Kama Falls. Ngunit sa kasawiang palad, kami ay naligaw. Sariwa pa sa aming isipan ang pangyayaring yon.
So mga tropa, ah, na dead end kami rito. Nawawala kami, hindi namin makita yung daanan.
At sa aming pagkaligaw, hindi namin inaasahan ang mga sumunod na pangyayari.
Sa sukal ng kagubatan ng Sicalao, meron pa tayong nakitang patibong. So, patibong yata to sa wild chicken o kaya uh, bayawak. Huni ng isang usa. Huni ng isang usa. Naririnig nyo yun guys? Mga usa yon. Oh. Napakayaman talaga ng kagubatan ng Sicalao.
Ngunit ang totoo, ingay pala ito ng ibon na kung tawagin ay kalaw.
Talagang bangin na itong dinadaanan natin. Napakahirap. Ayan oh. Napakakapal na kagubatan talaga. Isang kakaibang uri ng nilalang. Hindi natin alam kung anong pangalan nito. Pero tunay na napakapambihira ang mga nilalang dito sa Sicalao.
So wala pang tao na nakakapunta dito. Mapalad tayo at tayo ang kauna-unahang tao na nakaapak sa lugar na to. Yan o. Wala man lang nakikita na palatandaang may tao rito. So isang bangin itong tinatahak namin. Napakalalim na bangin. So napakalalim na bangin itong tinatahak namin. Wala na talaga kami madadaanan kasi bagong ruta to. Napakalalim na bangin. Ayun, dito sa gitna ng kagubatan, dito sa gitna ng kasukalan, may mga senyales na na malapit na tayo sa isang body of water kasi may nakikita na tayong tubig. Ano, nahirapan kami dito ah. Sus, nahirapan tayo dito guys.
Hanggang sa mapadpad kami sa isang lugar na hindi namin inaasahan. Narating na pala namin ang mga unang bahagi ng isang panibagong waterfalls. Ito ay isa pa lamang sa mga napakaraming palapag ng nasabing talon. Dala ng aming takot, kaba at pagod, dito na rin naming naisipan magluto ng aming kakainin. Kumuha kami ng kawayan upang gawing sisidlan sa aming lulutuin. Mahirap din palang gumawa ng apoy kapag sira ang lighter o basa ang posporo. Sinigurado naming malinis ang mga kawayan dahil dito namin ilalagay ang bigas na aming lulutuin. Dito sa kagubatan, kailangan mong malaman ang mga survival techniques para ikaw ay mabuhay. At ginamit na rin namin ang tubig sa ilog para sa aming pagluluto. Isinalang namin ang mga ito at hinintay hanggang sa maluto.
Tunay na kapanapanabik ang aromang hatid ng kawayan sa bagong lutong kanin. Nag-alay na rin kami ng pagkain sa mga diwata ng kagubatan. Sadyang napakabango at nakakatakam. Inihanda namin ang aming lalamunan para sa aming pagkain. Handa na ang tanghalian at dito'y aming sinigurado ang pagbabalik ng puwersa at lakas na nawala sa amin. Walang katulad ang sarap na hatid ng inang kalikasan. Nagpatuloy kami sa paglalakbay upang halughugin pa ang mga bahagi ng waterfalls. At ito ang aming nasaksihan. Sunod-sunod na baitang ng isang waterfalls na maaaring hindi pa nakikita ng mga tao sa labas ng kabihasnan. Hindi kapanipaniwala na aksidenteng aming nadiskubre ang isang anomalya ng inang kalikasan.
So, accidental na nadiskubre namin ang isang waterfalls dito sa Sicalao. At medyo malayo-layo yung nilakbay namin. Hinahanap namin yung Kama Falls, pero nawala kami. Dira sa toy. Madi nga ta mabalin magnadtoy. Sus. Arag sublita. But the good thing is, meron kami nakitang isang waterfalls na hindi pa nadidiskubre sa social media. Wala pang pangalan yung waterfalls na yon, pero uh, bibigyan namin ng pangalan kasi tayo ang kauna-unahan na magpo-post nun sa social media. Napakalayo ng ating pinuntahan doon. So ano masasabi mo ngayon dito sa bagong discovery natin na waterfalls?
Ang masasabi ko lang, kuya, ay napakaganda at yung mga napuntahan kong falls dito sa Sicalao ay yun ang pinakamataas na nakita ko na falls na napuntahan ko na.
Okay, so hindi mo ba alintana na kahit nawala tayo, eh meron naman tayong na-discover na waterfalls? Anong pakiramdam mo nung medyo nawawala tayo sa ating daanan?
Ang pakiramdam ko, kuya, ay sobrang kaba na dahil nawala tayo sa kagubatan.
Ayun, so grabe ang ating dinanas, ah, ang tataas na mga bangin, ang lalalim na tubig, basang-basa tayo. Tsaka hindi natin alam kung maraming ahas doon o mga dangerous na hayop. So anong masasabi mo doon? Babalik ka pa ba?
Aba, syempre kuya, babalik at babalik pa rin ako dahil ito ang aking adventure. Walang iba ang hiking.
Okay, so ngayon yung bagong discovery natin na falls, anong ipapangalan kaya natin na maganda?
Di ko lang alam kuya, uh, ikaw na lang yung mga magpapangalan dun.
Okay, maraming salamat. Ah, tayo na lang ang bahalang magpangalan ng bagong discover natin na falls.
So ayun nga, ginabi tayo guys. Pero uh, napakaganda naman ng experience natin ngayon. Yan yung hindi natin matatawaran, hindi natin mababayaran yung mga lugar na pinupuntahan natin kasi hindi lahat ng tao ay may pagkakataon na makita ang ganda ng inang kalikasan.